So yun na nga mga kabubog, ano, magandang araw, gabi at umaga sa inyong lahat, saan man kayong panig ng mundo, ano. Uh, ngayon ay go overtime tayo, ano, habang nagba-vlog, ano. So kakarga tayo ng bakal, ano, at mm, may karga na nga yung bakal natin, may karga ng bakal yung truck natin, ano. At mm, mag-isa lang tayo ngayon, ano, mga kabubog, ano. Uh, medyo maliwanag pa natin sinimulan yan at mm, nangangalahati na tayo. So tingnan natin yung kakarga pa natin, ano. So ito, kailangan maikarga natin tong lahat, ano, mga kabubog. So itong ating sasakyan mga kabubog ay kumakarga ng two five, ano, ang ating toy car, ano. Uh, kumakarga ng two five yan, no, ang capacity. So tingnan natin kung makakailang kilo tayo na karga ng bakal ngayon, ano, kasi medyo malangkag eh, ano. Estimate ko dyan ay siguro kulang-kulang dalawa, ano. So sama na rin natin yung konting solid, no. So samahan niyo ako mga kabubog, ano, para magkaroon kayo ng ideya, ano. So nga pala mga kabubog, ano, uh, kaya tayo sulo-sulo ngayon dahil yung ating pahinante ay atin munang pinagpahinga, ano, kasi para bagang hindi siya pamilyar sa ganitong trabaho, nakikita natin eh nahihirapan, ano, kaya naawa tayo, kaya ating pinagpahinga na muna, ano, pinagbakasyon na muna natin. So sulo-sulo tayo ngayon, ano, kasi uh, nasanay tayong bumiyaheng mag-isa at mm, kaya naman pala natin na walang tauhan. So hindi na rin hindi na muna ako kumuha ng tauhan, ano, kasi medyo mahal din ang bigay natin, six hundred isang araw, ano. Eh kaya naman pala natin. So uh, may suggest ko lang sa mga baguhan, ano, pagka ganito lang kalaki ang inyong sasakyan ay hindi nyo pa kailangan ng tauhan, ano, kasi matatalo kayo sa kuan, matatalo kayo sa pasahod, ano. So kung kaya nyo mag-isa, kung kayo-kayo lang ng pamilya nyo, ay kayo-kayo lang muna. Huwag na munang kumuha ng tauhan, ano, kung baguhan pa lang kayo, kung hindi naman ganun kalakas ang biyahe. So bukas, uh, tingnan natin, ano, kung makakailang deliver tayo bukas, uh, kahit mag-isa lang tayo, ano. So yun lang muna mga kabubog, samahan niyo ako sa aking pagkakarga.
A few moments later.
So yun na nga mga kabubog ano, at natapos ko ring ikarga ano, at mm, ito nga ano, tutuldahan na natin ano. So ang kagandahan kasi niyan mga kabubog ano, itong sasakyan natin ay drop side ano, para magkaroon na rin kayo ng ideya sa pan-deliver ng bakal. Mas magandang pan-deliver drop side ano. At saka kung i-deliver nyo ay tanggalan nyo na ng sako. So depende rin pala sa deliveran nyo ano. Ako tinatanggalan ko ng sako, binubuhos ko na para pagdating sa deliveran ay mamagnitin na lang yan ano, galon, ganun lang kabilis ano. Kaya kahit mag-isa lang tayo mag-deliver ay hindi na natin kailangan ng kasama. So malaking bagay na drop side ang sasakyan ano. Kasi kahit mag-isa ka lang magkarga, kayang-kaya mo, abot na abot mo. Baba lang yan. Hmm. Abangan natin kung makakailang tinulada yung ganyang kataas ano, para magkaroon na rin kayo ng ideya ano, sa mga baguhan pa lang na magja-junk shop. So junkshop idea to, itong ginagawa natin, no. So kung may comment kayo, mag-comment lang kayo ano. Samahan niyo ako hanggang bukas sa vlog na ito. So yun na nga mga kabubog ano, alas singko na ng madaling araw at nagising na nga tayo. At mm, ako'y bibiyahe na ano mga kabubog, samahan niyo ako. Uh, pag, gan, mga kabubog, pagka ganitong mataas ang karga, lampas sa bubong ay kailangan maaga. Maaga ang kwan, maaga ang biyahe natin dahil tayo ay sisitahin ng manghuhuli no, dahil sobrang taas ng karga no, lampas sa bubong. So samahan niyo ako sa buong maghapon na aking paggawa ano. Tingnan natin kung gaanong karami ang ating magagawa dahil tayo sulo-sulo laang. So wala akong kasama mga kabubog ano. Samahan niyo ako.
Two hours later.
So yun na nga mga kabubog, andito na nga tayo sa deliveran ano, at tayo ay maraming nauna sa ating mga truck mga kabubog ano. Tayo ay pampito ano, at mm, alas sais na ng umaga ano. So abang-abang lang mga kabubog.
A few moments later.
Yun na nga mga kabubog ano, uh, naibaba na natin at mm, pinamagnit na nga lang natin ano. Walang natira kundi kalawang ano. At mm, ganap na alas otso na ng umaga mga kabubog ano. At mm, nagtimbang tayo ng alas siyete. So sa loob ng isang oras ay naibaba na natin ano. At mm, tingnan natin kung gaano katagal tayo maghihintay ng kwan, ng bayad ano. Alas otso trenta para bukas ang opisina. Yun na nga mga kabubog ano, ah, tapos na nga tayong bayaran ano, at inabot tayo ng thirty-seven minutes ah, bago nabayaran. At mm, grabing ulan. No, ang karga natin bakal ay naka one eight eighty. Ano. So, uwi na tayo. Samahan niyo pa ako ano, mga kabubog. Mga kabubog ano, nakabalik na tayo galing sa pagde-deliver ng bakal at mm, ngayon naman ay hahako tayo ng kuwan ano. Hahako tayo ng bubog sa Malvar. So bistahin lang natin saglit tong mga uh, alaga kong kambing ano. Hello, kamusta kayo? Bilangin natin kung ilang inahin. one, two, three, four, five, six, seven. seven na inahin. Kompletong bisero. So inaalpasan lang natin kasi yan mga kabubog tuwing kwan, tuwing hapon ano, mga alas singko para hindi sila lumayas. Kasi pagka inalpasan natin ng kwan maaga, lalayas sila ano, at mm, nanakawin. So kulong muna natin. Ayan na lang natin pakawalang hapon.
Yan na nga mga kabubog, ano, ah, tayo hahakot naman ng kwan ngayon, hahakot ng bubog sa Malvar. So, samahan niyo ako.
Ito na nga tayo sa hakutan natin ng bubog, no. So maglilista tayo. Ah, mga, so yun na nga mga kabubog, ano. Tapos na tayong humakot dito sa Malvar. Nakakarga na nga, ano. So pauwi na tayo, ano. Tinatawag pa. So yun na nga mga kabubog, nakabalik na nga tayo galing Malvar, ano. At mm, ibababa na natin ang nahakot natin kwatro kantos, ano. At ang nasa ilalim ay bubog. Pupunuan natin ng bubog para pang-deliver kinabukasan, ano. Naka-ready na pang-deliver kinabukasan, ano. So yun lang muna mga kabubog for today's video, ano. At mm, sana nagkaroon kayo ng ideya, ano. At mm, sa video ito ay sana ay maisip natin na pwede naman pala na wag munang kumuha ng tauhan, ano. Kaya naman pala, ano. So para makatipid ng tauhan, ah, kung kaya namang mag-isa ay mag-isa na lang muna, no. So yun lang mga kabubog, ano.